Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pagdiriwang ng pagkapanalo ng unang bayaning Pilipino na si Lapu-Lapu laban sa mga Kastila. Hamon ng Pangulo sa mga kabataan, yakapin ang prinsipyo ng bayaning si Lapu-Lapu. Ang detalye sa report ni Alan Francisco.
Patuloy na yakapin ang prinsipyo ng bayaning si Datu Lapu-Lapu at ang yaman ng Philippine Heritage kasunod ng pagsusulong sa bagong Pilipinas. Yan ang hamon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa mga kabataan nang pangunahan niya ang ika-503 taong commemoration sa Victory of Mactan sa Barangay Mactan, Lapu-Lapu City nitong Sabado.
Ipagpatuloy natin ang laban at pagtiyak na ang bagong Pilipinas ay umapaw ng pag-asa, pagkakaisa at pagkakataon para sa susunod ng mga henerasyon.
Ayon kay Pangulong Marcos, ang katapangan at pagmamahal sa bansa na ipinamalas ni Lapu-Lapu ay patunay na kayang talunin ng pagtutulungan, kagitingan at integridad kahit na ang pinakamatibay na kalaban. Ang bawat isang Pilipino aniya ay may hamon ngayong tumindig kontra sa makabagong panggigipit at itaguyod ang nasyonalismo.
Ito ay nakikita sa pagmamahal natin sa ating kapwa, pag-aaruga sa mga napinsala, pagtulong sa mga nagdarahop, at pagtanggol sa mga inaapi. Ito ay nakikita sa matapang nating paggiit sa ating karapatan at sa pagtanggol kung anong ang atin ayon sa ilalim ng batas, sang-ayon sa pandaigdigang kaayusan at sa mata ng ating Diyos. Sa manlulupig, di ka pasisiil.
Samantala, sunod namang dinaluhan ni President Marcos ang capsule laying ceremony ng Mactan Expo Center sa Mactan Newtown sa Lapu-Lapu City pa rin. Ang proyektong ito ay two-level standalone convention center.
I am delighted to be here in Mactan, Newtown, to lead the capsule laying of the Mactan Expo Center, which is part of the grand township being developed by our friends in Megaworld.
Dito ay binigyang diin niya ang karagdagang investments para sa Lapu-Lapu City at sa buong probinsya ng Cebu na makatutulong sa ekonomiya ng bansa. Layunin ng proyekto na palaguin ang turismo sa lugar na inaasahang magbibigay ng maraming trabaho.
Currently, there has yet to be a standalone convention center in the province, and this 1.5 billion peso Mactan Expo Center is truly a first-of-a-kind development here in Cebu. By tapping the huge potential of the meetings, incentives, exhibitions, or the so-called MICE sector, the Mactan Expo Center will enable us to generate more employment and business opportunities, to solidify our position as an events destination, And entice even more investments.
Kasama sa proyektong ito ang pagpapalawak ng mga kalsada para maibsan ang bigat ng trapiko sa Mactan Circumferential Road at sa Mactan Airport Road.
The government, for its part, will also continue to invest in its success, which is why in 2024, the DPWH is funding about 2.9 billion pesos in infrastructure projects here in Lapu-Lapu City alone.
Binigyang diin ng Pangulo na malaki ang ambag ng bagong investment sa Cebu kaya hiningi rin niya ang suporta ng private sector. Alan Francisco para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.